Yan tayo. Nasa Al Seef tayo ngayon, Al Seef.
Al Seef na naman.
Kasi magsasakay tayo ng ano, dhow cruise rin.
The ICL.
Tada! Wow! Have something for you. Tada! Ayan o, cruise ship tayo ngayon. ICL. Bayad na yung ticket. Galing, di ba? Biglaan lang yan. Ayun pala sila, oh. Oh! Ah!
May barbecue daw doon.
Ha?
Barbecue daw, mag-barbecue tayo.
Barbecue. Oh, mamaya nakita ko nilabas niya yung ano eh. Ay! Eh, bablog natin yung dhow cruise. Happy New Year, Dax! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year!
Sasakay tayo doon. Yan. Maalikabok. Anong ano niyan? Anong package daw niyan?
Ano daw?
Anong package nito?
70 dirhams, ano daw, 2 hours ng cruise.
Ano? 70 dirhams isa?
70 dirhams per head, 2 hours ang cruise.
Tapos?
Ikot doon sa Infinity Bridge, babalik dito. Basta 2 hours, unlimited food.
Unlimited food yan. Ang importante dyan eh.
Buffet. Yeah, buffet.
Hello!
7, 6, 7, hindi pa.
Bayad na kayo? Pero 65 lang.
Tara na, para makapwesto tayo.
Halika na. Doon tayo sa taas. Ang ganda. Wow! Up. Siyempre, kailangan magbayad muna. Ang ganda naman dito. Ano? Laki rin ng bangka na to. Oh. Ito yung mangyayari sa loob. Oh. Ayan. Only foods. First time din namin to, guys. At bigla ang lakad to. January 1. Happy New Year 2025. Pasok na raw. Pasok na. Tan-tananan. 3, 2, 1. Ay, sorry, sorry. At sa Happy New Year, hindi pala. <laughs>
Wait, Yana, wait!
Hi! <laughs> Are here! Hey, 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 hey! Ay, Des, patulong na. <laughs> Ay, gumagalaw. Yay! Wow! <laughs> Ganda rito. Oh. Dito, dito, dito. Harap, harap, sayaw. Woo! Happy New Year!
<laughs> Ah, sen, patulong ulit. Dito tayo sa taas, guys, oh. Hop, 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 hop. Ay, sorry, sorry. Yay! Ganda rito, oh. Lalo, ah. Lalo view, oh.
In a sea of similar online brokers, IT stands out.
Ganda ng view natin dito. Opo na, picture tayo, picture. Opo na din. Kaya tayo dito, guys, oh. Sa taas. Yeah. Table pala. <laughs> Quiet pala yun doon. Ganda, guys, oh. New Year! Happy New Year! Video yan, video. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Tama, tara. Happy New Year! We are moving! Wow! Sarap ng hangin, no? Lamig. Baka siya matumba.
Rihanna, si Rihanna. Uy, Karen! Andiyan yung Burj Khalifa, oh.
Ay, di mo tuloy na.
Ano na tayo? Ano? Shindagha? Shindagha na, Dubai ba? Dubai ba na yan? Dubai ba?
Namimingwit.
Rihanna, come here, Rihanna. Come here. Mga foods natin. Unlimited foods. Wow. Chicken tikka. Yun, ang ganda dito guys, no? Grabe, oh. Doon sila sa ano, sa taas. Nag-CR lang ako dito sa baba. Sa baba wala ganong tao. Kasi mas gusto ng tao dun sa taas. Enjoy nila yung view tsaka yung malamig na klima. Ito yung pinaka nguso ng, ayan, oh. Dito tayo sa pinaka nguso niya. Ayan na yung ano, yung Infinity Bridge. Ganda. Dito sila sa taas. Kaya nagkakainan na. So, halika na. Tikman na rin natin yung mga pagkain nila kung ano bang mga menu nila, mukhang masasarap eh. Nakapila na yata sila. Up! Mga unli foods oh. Unli foods, masarap. Dami pagkain ah. Unlimited yan eh, no? Sarap no? With amazing view. You know? Ah! Ah! Umiyak, umiyak. Ah! Look, look. It's crying. Panda is crying. Panda. Touch, touch panda. Touch panda.
Oh no, it's
It's crying. Hindi na makatayo. Hindi na makatayo.
the panda is sleeping.
Up, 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 up.
Wow!
Kaya nga, biglang
Ah, nag-enjoy kayo?
Yeah!
Yes.
Dali, dali, dali ka, Karen. Dali, anak. Dali, dali, dali ka. Dali, anak. Picture, picture with Daddy. Come here. Stand here, stand here.
Ayan, picture kayo. Tanggal mo yung water. Yeah. Laki ng puwet. Laki ng puwet ni ma'am. <laughs> Hop, hop. Takot si Ana.
شيك شاك شوك، شيك شاك شوك، حبيبي يا حبيبي الرب والرب، شيك شاك شوك، شيك شاك شوك.
Ah, picture tayo dun. Hey! Hop, nawala na yung sounds. Wow, ang ganda naman. Ah, stand up, picture. 1, 2, 3. 1, 2. Ah, nag-enjoy, nag-enjoy. Enjoy sila, oh. Nag-enjoy sila.
Happy New Year!
Yun guys, so sulit, sulit yung ano natin ngayon, masaya. Ganda ng experience na to. Sulit yung pagkain, unlimited din. So, susunod ulit, ulitin natin to. Ganda ngayon kasi ano, malamig yung panahon, preskong presko. Nga lang kung may dala kayong bata pag ganitong panahon, dapat naka-jacket talaga. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kits tayo ulit susunod. Bye-bye!